Grabe at paano nga daw pumasok itong impossible jump shot na ito ng isang Nets player. Pero bago yan mga idol ay pag-usapan din muna natin ang isang bagay kung saan hindi rin or hirap din paniwalaan ng maraming NBA fans na nangyari nga ito. At sa laban din ito mga idol ng Brooklyn Nets pati na rin ng Boston Celtics kung saan nangyari nga ito sa fourth quarter nung itong si Al Horford ay bigyan nga ng technical foul ng referee for hanging on the rim. Yan mga idol ang technical foul na medyo against nga ang maraming NBA fans. Hindi nga daw maganda itong bagong rule ng NBA na bawal magtagal ang mga NBA players matapos nga nilang sumalpak. Sabi nga ng isang fan dito mga idol na kailangan nga daw talaga ng NBA na tingnan ang rule na ito at talagang pag-aralan nang dahil nga raw meron daw 240 pounds na big man or player na kinakailangan nga daw mag-swing after ng kanyang dakdak para ma-maintain ang kanilang balance at safely nga silang makalapag. Kaya nga hindi daw dapat nabigyan niya ng technical foul. Sabi naman dito ng isa, getting a technical foul for hanging onto the rim 0.3 seconds longer than they want you is such BS nga daw. This is why the game is deemed soft. At ang sabi naman nito mga idol, hanging onto the rim or pull up is the worst technical foul nga daw in the NBA. Marami nga daw pagkakataon na ang ginagawa lang nilang paghang sa rim ay para ma-prevent ang hindi ngang magandang pagbagsak at para makapag-land sila ng safely. Pangalawa nga daw na rason na bakit hindi magandang technical foul ito ay grown men na nga daw itong mga <laughs> NBA players na ito. Who cares? And more likely nga daw na needs to get back on defense, so talo din yung mga naghahang on the rim. Hindi na daw kailangan bigyan pa ng technical. Pero kayo mga idol, ano bang opinion nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section. At ngayon, hayaan ang pag-usapan itong si Cam Thomas at kung paano niya ngang pinahanga ang maraming NBA fan nang dahil na pumasok itong impossible jump shot niya nga daw na ito. Well, attacking hard itong si Cam Thomas then pulls up for a jumper, parang any other or normal jump shot lang naman. Pero when we take a closer look mga idol, nung nag-jump stop itong si Cam Thomas, look mga idol, completely nakatalikod itong si Cam Thomas at parang imposible na pumasok pa itong jump shot attempt niya na ito. Pero nang dahil nga sa mid-air adjustment niya, sinabayan pa nga yan ng contest ni Jaylen Brown. Pero mga idol, swish ang naging resulta ng jumper na iyan. Humanga ngang maraming fans mga idol dito sa ginawa ni Cam Thomas. The degree of difficulty nga daw ng jump shot na ito ay talaga namang to the highest level, max level na daw mga idol. Kaya naman mga idol, ang sabi nga ng isang fan dito, I thought na it look weird nga daw yung jump shot na yon ni Cam Thomas, pero ridiculous nga daw yon. At ang Nets, fun to watch nga daw yan. Sabi ng isa, nasty talent nga daw itong si Cam Thomas. His game is so unorthodox, it's incredible nga daw. Itong si Cam Thomas daw goes out there and just get buckets.
At palagay naman ng isang fan na hindi ito intentional na ginawa ni Cam Thomas, pero pumasok pa nga rin ang impossible jump shot attempt na ito. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.